Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig. Tawagin niyo na lang po akong sa pangalang Ernesto. Hindi ko po tunay na pangalan. Ako po ay 35 taong gulang na at kasalukuyang naninirahan po sa Tondo, Maynila. Ang kwento pong ibabahagi ko sa inyo ay hango po sa tunay kong karanasan at mismo pong naganap sa taong 2021 kung kailan po kasagsagan ang pandemya dahil po sa paglaganap ng virus na tinatawag na COVID-19 na kumitil ng buhay ng maraming tao saan man panig ng mundo. Buwan ng Disyembre, kung kailan malapit na po ang Kapaskuhan. Isa pong malagim na kaganapan ng aking nasaksihan sa mismong kapitbahay ko po sa Tondo. Alam naman natin, Sir Jay, lahat ng kadalasan sa Tondo, Maynila ay barong-barong ang kabahayan. Sa madaling salita po, ito po ay squatter area, kung saan po pinamumugaran ng mga tao na halang ang mga bituka at walang matitinong trabaho. Kaya kadalasan, mga kriminal ang naninirahan po sa nasabing lugar. Kaya't isang gabi po, habang nakahiga ako sa aking higaan, umiinit ang aking ulo sa ingay ng mag-asawang kalapit-bahay ko. Magkadikit lang kasi ang dingding ng aming tahanan kaya malinaw ko pong nadidinig ang kanilang bangayan. Kahit na nabubuisit na ako sa aking kapitbahay, hindi ko naman magawang magreklamo sapagkat kilala sa lugar namin ang mag-asawa, lalo na't baguhan lang po ako sa nasabing lugar. Itago na lang po natin sa pangalan ang mag-asawa na Kuya Mael at Ate Sonia. Tanging pagtitinda lamang ng mga mineral water at sigarilyo ang pinagkakakitaan ni Kuya Mael sa pamamagitan ng paglalako niya sa kalsada. Habang si Ate Sonia naman ay kilalang sugarol at chismosa sa aming lugar. Kapwa po sila mga residente ng Tondo. Subalit hindi po tubong Tagalog si Kuya Mael. Lumaki ito sa baryo ng Siquijor. Lumuwas siya ng Maynila para po makipagsapalaran dahil sa hirap po ng buhay. At naisip niya na mas maganda ang kalakaran sa Maynila. Subalit imbis na gumanda ang takbo ng kanyang buhay, ay mas lalong naging miserable ang kanyang buhay buhat ng maging asawa niya po si Ate Sonia.
Katulad ko po na galing din sa probinsya ng Romblon, ay naisipan ko rin lumuwas ng Maynila. Subalit imbis na makahanap po ako ng matinong trabaho, ay napasama po ako sa grupo ng mga kawatan. Dahil po sa masama kong gawain ay nakulong ako at kalaunan naman ay nakalaya at muling nagbagong buhay. Dahil Sir Jay, galing ako sa kulungan, nahirapan na po ako makahanap ng trabaho. Kaya po pinasok ko ang pagbabarkero para kahit paano naman ay may pagkakakitaan ako ng salapi para sa pang-araw-araw kong gastusin. At isang gabi nga po, Sir Jay, habang nakaupo ako sa maliit kong bangko at hinihintay na maluto ang aking sinaing, muli na naman akong nakadinig ng mga kalampag na mga baso at pinggan. Halos walang tigil na naman ang kabubulyaw ni Kuya Mael sa kanyang asawa. Nagwawala si Kuya Mael dahil pag-uwi po niya galing sa pagtitinda ay wala siyang dinatnan na pagkain dahil hindi po nakapagluto ng hapunan ng kanyang asawa. Kahit na maliit lamang ang kinikita ni Kuya Mael, ay iniiwanan niya ito ng pera si Ate Sonia para may pambili ng kanilang pagkain. Subalit tuwing uuwi siya ng kanilang tahanan ay palagi na lang walang sinaing. Halos malulutong na mura ang natatanggap ni Ate Sonia sa kanyang asawa. Halos malinaw ko ding nadidinig kung paano sumbatan ni Kuya Mael ang kanyang asawa. Nagpapakahirap daw siya na bagtasin ang mainit na kalsada upang maglako ng mineral water at sigarilyo sa mga sasakyan. Tapos ay uuwi daw siya na wala siyang madadatnan na pagkain. Madalas kasing isugal po ni Ate Sonia ang pera na binibigay po sa kanya ng kanyang asawang si Kuya Mael. Kaya pag natatalo ito sa sugalan ay wala talaga siyang sasaingin para sa kanilang hapunan. Hindi lang po umabot sa bulyaw ang ginagawa ni Kuya Mael. Bagkus nauuwi po ito sa pisikal na pananakit. Pero kahit ganun pa man ay humuhupa pa rin ang galit nito at minsan ay matapos niyang awayin at saktan ang kanyang asawa ay nagkakaayos naman sila agad. Nang gabing iyon, Sir Jay, habang nag-aaway po ang mag-asawa, ay naisipan ko pong magmagandang loob. At dahil madami naman akong sinaing at ako lang naman ang mag-isa sa bahay, ay naisipan ko po na dalhan ng bagong saing kong kanin sila Kuya Mael.
Nang makarating po ako sa harap ng kanilang pintuan, ay bahagya po akong kumatok at tinawag ang pangalan ni Kuya Mael. Mabilis naman akong pinagbuksan ng pinto at mariin niyang pinagmasdan ang hawak kong pinggan na may lamang kanin. Sinabi ko po kay Kuya Mael na marami naman akong sinaing na kanin, kaya naisipan ko sila na bigyan ito at malugod naman niya itong tinanggap at kaagad naman na nagpasalamat sa akin. Ramdam ko po kasi ang pakiramdam ni Kuya Mael. Alam ko sa aking sarili na gutom na rin ito at kumakalam na ang kanyang sikmura sa labis na gutom. Lalo na't kaunti ang kinikita niya sa pagtitinda. Imbis kasi na tulungan siya ng kanyang asawa, ay mas inaatupag pa nito ang pagsusugal. Matapos din po kunin ni Kuya Mael ang kanin, ay nagpaalam na din po ako at bumalik na po ako sa loob ng aking tahanan para maghapunan. Habang kumakain po ako ng aking hapunan, ay nadinig kong inutusan ni Kuya Mael ang kanyang asawa na bumili ng isang latang sardinas sa may tindahan at pabulyaw niya itong inutusan. At kinabukasan nga po ay muli po akong pumunta sa lugar na pinagbabarkeran ko para muling dumiskarte ng pera para sa panibagong araw ko na gastusin. Habang naghihintay po ako ng mga sasakyan na pumaparada sa malaking butika na aking kinalalagakan, ay bigla ko pong nasilayan si Kuya Mael na nag-aalok ng mga mineral water at sigarilyo sa mga sasakyan sa kalsada tuwing naka-red light ang stoplight. Kinalaunan ay muli itong umalis upang tumungo sa iba pang mga sasakyan sa kahabaan ng highway at nagtitiis sa mainit na sikat ng araw. Kinahapunan ay oras na naman ang aking pag-uwi dahil sapat na po ang nalikom kong pera para sa aking hapunan at iba pang mga gastusin para sa aking sarili. Bago po ako umuwi ng bahay ay dumaan muna ako, Sir Jay, sa palengke para bumili ng 1 kilong bigas at kalahating kilo ng isdang tamban. Matapos ko din bumili ay kaagad akong naglakad pa uwi sa aking tahanan. At nang makapasok ako sa aking tahanan, ay kaagad ko naman nilinisan ng isda upang lutuin. Nagsaing na rin ako ng diretso sa deuling ko na kalan. Sumapit na naman ang gabi, kung saan oras na naman ang hapunan ay muli ko na naman nadinig ang boses ni Kuya Mael na halatang kararating lang galing sa pagtitinda.
At nang makapasok ito sa kanilang bahay, ay kaagad na pagkain ang hinanap nito sa kanyang asawa. Subalit wala na namang sinaing si Ate Sonia sapagkat natalo na naman ito sa sugalan at bukod pa doon, napag-alaman ni Kuya Mael na nagdodroga ang kanyang asawa at sariling puri nito ang pinambabayad para makahit-hit lang ng usok na pinagbabawal na gamot. Dahil nalaman ni Kuya Mael ay halos bugbugin niya ang kanyang asawa at halos malinaw ko ding nadidinig kung paano magmakaawa si Ate Sonia sa kanya. Nais ko sanang awatin po si Kuya Mael subalit naisip ko na manahimik na lang dahil away po iyon ng mag-asawa. Dahil po sa nangyari ay naisipan ko na lang na kumain kahit na naiingayan ako sa nagaganap na pangbubugbog ni Kuya Mael sa kanyang asawa. Habang kumakain ako ay bigla na lang nanahimik sa pagitan ng mag-asawa. Hindi ko na rin po nadidinig ang mga bulyaw ni Kuya Mael at hindi ko na rin nadidinig ang boses ni Ate Sonia. At nang gabing iyon, Sir Jay, naisip ko na naawa na si Kuya Mael sa pananakit sa kanyang asawa kaya nanahimik ito. Dahil sa nangyaring katahimikan ay napasinghal na lang ako at nagpasalamat dahil wala na akong ingay na nadidinig na kanina pa masakit sa aking tenga. Matapos ko po kumain, hinugasan ko ang aking pinagkainan at nang matapos akong maghugas ng pinggan ay kaagad akong humiga sa aking papag. Habang nakahiga po ako ay nakadinig ako na tila parang may tinatadtad na kung anong bagay sa loob ng tahanan ni Kuya Mael. Subalit hinayaan ko na lang iyon at nagpatuloy na lang ako sa pagbumuni-muni habang nakahiga hanggang sa dalawin na po ako ng antok. Kinabukasan ay maaga na. Nagising ako sa ingay ng mga katok sa aking pintuan. At nang buksan ko ang pintuan ay bumungad po sa akin si Kuya Mael na hawak ang isang malaking pinggan na naglalaman ng adobong karne. Tinanggap ko naman ang bigay niya at malugod na nagpasalamat. Ngunit Sir Jay, agaw pansin sa akin ang pagkabalisa ni Kuya Mael dahil po sa namumugto nitong mga mata na halatang wala pang tulog. Halos may bahid pa nga ng mantsa ng dugo ang kanyang puting damit.
Nung araw po na iyon ay hindi ko muna ginalaw ang bigay na ulam ni Kuya Mael. Ipinatong ko muna ito sa lamesa para kasi may gumugulo sa aking isipan na hindi ko po maipaliwanag. Tila po may umuudyok sa akin na pumunta ako sa bahay nila Kuya Mael. Dahil sa mga naglalaro sa aking isipan, ay naisipan ko rin na hindi muna magbarkero at magpahinga muna kahit isang araw lang naman. Habang nakaupo ako sa maliit na bangkito ko, ay bigla kong natanaw si Kuya Mael na papaalis ng kanyang tahanan, bitbit ang kanyang mga paninda. At nang makaalis ito ay naisipan kong puntahan ang kanyang bahay para alamin kung maayos lang ba si Ate Sonia. Hindi ko na po kasi nadidinig ang kanyang boses. Nang makalapit ako sa kanilang pintuan ay tinawag ko si Ate Sonia, subalit walang tumutugon sa akin. Nakailang tawag pa ako at halos nilakasan ko na rin ang pagkatok sa kanilang pintuan, ngunit wala pa rin itong tugon. Kaya pumanhik na ako sa likod ng kanilang bahay at doon ako dumaan sa siwang ng kanilang bintana. Nang makapasok ako sa kanilang bahay, ay agad ko naman napansin ang mga nagkalat na kagamitan sa sahig. Marami din ang basag na mga baso at pinggan. Tumungo ako sa maliit nilang kwarto subalit wala po doon si Ate Sonia. Kaya naman ang mga sandaling iyon ay nakaramdam na ako ng kaba at takot sa aking sarili. At dahil wala po sa kwarto at sala si Ate Sonia, ay muli akong bumalik sa kanilang kusina at agaw pansin sa akin ang isang sako na nakalagay sa ilalim ng kanilang mesa na may bahid pa ng sariwang dugo. Kaya naisipan ko itong buksan para silipin po ang laman. Nang buksan ko ang sako ay muli itong nakabalot sa isang malaking itim na plastik. Muli kong binuksan ang itim na plastik at nang mabuksan ko ito ay halos masuka ako sa hati-hati na katawan ni Ate Sonia. Halos tinadtad ito na parang isang baboy. Matapos ko magsuka ay tinignan ko ang isang kawali na nakasalang pa sa kanilang kalan. Tinanggal ko ang takip nito at doon ko lang napansin na karne pala mismo ito ni Ate Sonia ang inadobo ni Kuya Mael. Dahil naroon din ang ilang parte ng kanyang katawan tulad na lang ng pisngi, tenga, dila at mga daliri. Dahil po sa nangyari ay nagmamadali akong lumabas ng kanilang tahanan at agad kong pinaalam sa kapulisan.
Matapos kong ilahad ang lahat sa himpilan, ay tinungo ng mga kapulisan ang bahay ni Kuya Mael at doon nila nasaksihan ang brutal na pagkamatay ni Ate Sonia sa kamay mismo ng kanyang sariling asawa. Hinuli naman po ng kapulisan si Kuya Mael habang balisa itong naglalako ng kanyang paninda. At nang mahuli ito ay agad siyang inimbestigahan at inamin niya ang karumal-dumal niyang pagpatay at pagluto sa mismo niyang asawa. Subalit nang makulong si Kuya Mael ng araw na iyon, ay bigla na lang daw ito nawala sa kulungan ng madaling araw. Ayon sa ibang preso na nakakulong sa himpilan, ay nagulat daw sila nang biglang may lumusot na itim na aso palabas ng rehas. Sa ngayon, Sir Jay, ay wala na akong balita kay Kuya Mael. Hindi na rin po siya bumalik sa dati niyang tirahan at palaisipan pa rin sa kapulisan ang biglaang paglaho nito sa kulungan ng kanilang himpilan. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.